Sa wakas, nakahanap na rin tayo ng deserving na siklista na pagbibigay natin nitong Merida road bike. Tagal na rin, siguro mga ilang buwan na rin simula nung nag-open call ako sa first bike ride na naghahanap ako ng deserving individual na pagbibigyan natin ng road bike. Ang daming entries, libo-libo. Inisa-isa ko yun ha, binasa ko yung mga entries at to be honest, nahirapan ako. Madami akong minessage, madami akong nakausap, madaming na-shortlist, tapos na-realize ko na parang hindi pala sila yung deserving para dun sa road bike. Sobrang hirap at sobrang naging matagal yung proseso ng pagpili ko ng winner ng Merida road bike na to. At ngayon, nandito ako sa Quezon City dahil ipapa-bike wash natin and maintenance yung road bike. Papunta tayo sa most trusted bike shop ko pagdating sa pagbabike wash, ang Basikleta. Ayun sila, si Kuya Noy, oh. Kuya Noy, what's up?
Oh, sir, kumusta? Long time no see, ah.
Long time. Papabike wash ko lang to. Ano sabi mo? Ate, mag-hello ka naman, oh.
Hello.
Ito pinakamagandang ano, staff ng mga bike shop dito sa Metro Manila. Papamigay na natin to sa wakas.
Meron na?
Meron na eh. Parang ang tagal, ilang buwan na natin hinahanapan to ng ano eh, recipient.
Kamo, mamimigay na naman sila ng bike.
Ate Len, ikaw bang maglilinis niyan?
Hindi po. <laughs> Sinama ko lang.
Ilang beses na ako nagpapabike wash dito sa Basikleta. Actually, sila yung nag-aalaga ng bike ko kapag nasa Quezon City ako. Tapos mamaya, papakita natin kung paano nila lilinisin tong Merida. Habang hinihintay natin ang paglilinis ng bike, tingin-tingin muna tayo. Baka mabudol tayo. Ito, ganda oh. Kaya tong Surly na to. Bukod po sa bike wash, ito kuya, parang papalitan lagyan natin. Hindi siya butas yung interior, pero pahanginan na lang, no?
Hindi lang siya gina oo, hindi lang siya ginagamit kaya nakaganyan.
Kasi hindi ginagamit eh, yung tagal. Pa-check na lang din kuya, tono or what. Tapos, the best talaga to eh. Ayun na, nakikita nyo na yung magic na gagawin ni Kuya Noy. Kailangan ba nasa gitna pag naghuhugas?
Oo, para ma brush ko mabuti. Pag nasa pinakamaliit, hindi mo ma-brush eh, nasa sulok eh.
May ilang minutes Kuya Noy pag uh, nagpapa-bike wash?
Mga thirty minutes siguro mga.
Kami nang, ang dami nag-e-excite kung sino mananalo dyan eh. Hanapan talaga namin na parang alam namin na aalagaan, gagamitin sa maayos.
Oo.
Ito sabon na yan.
Ah, ito sabon.
Anong brand mo naman ng sabon, kuya?
Ah, ano to, yung car shampoo. Pang kotse, car shampoo.
Ah, car shampoo. Hindi ba mga pwedeng Palmolive? Hindi pwede. Sunsilk, hindi pwede. Head and Shoulders Clear, hindi pwede.
Hindi, gamit namin pang car shampoo talaga.
Pang car shampoo.
Oo.
Ano nang ginagawa mo?
Na kailangan anuhan yung singit.
Ah, singit talaga.
Singit-singit.
Mga bike kasi mahilig sumingit eh. Maingat na maingat talaga yan si Kuya Noy, oh. Hindi ka siya?
Kasi,
Ano, pwede na. Pwedeng pwede na, pangkarera na. Ate Len, may bar tape ka ba dyan?
Meron siyang black siya pero may batik-batik ng konti ng blue.
Ito na lang oh, para kasing kulay. Okay to, di ba?
Apa.
Ito kasing kulay lang halos oh. Ino, ito na oh. Halos kasing kulay lang. Anong ginagawa natin, Kuya Noy?
naglalagay ng pampadulas.
Tinutono mo na yan.
Hmm.
Tinutono.
Tune up.
Matagal ka nang marunong magtono, Kuya Noy?
Medyo
Medyo. Si ano kaya, yung mga singer kaya marunong magtono? Sarah Geronimo marunong magtono?
oo, mga oo, oo, tono ng boses eh.
Sarah Geronimo kaya magtono? Ah, Christian Bautista kaya magtono?
Oo, ito tinutono natin bike.
Ah, si Christian Bautista kaya kaya niya?
Magaling yan.
Magaling si Christian Bautista.
Magaling ako sa bike, siya magaling kumanta.
Ah,
Parang papalo ng eighty K. Galing to bike ano?
may black pa pala. Okay.
Okay.
Ayos. Ayos ba? Ganda na oh. Test ride. Test ride. Ayos na. Ready to go. Swerte talaga nung makakatanggap ng bike na to.
Oras na para ibigay ang road bike! Bakit? It's time for us na ibigay na itong Merida road bike sa deserving individual. In the past few months, nag-open call sa first bike ride na we are giving away this Merida road bike to a deserving individual. So, nag-call ako sa social media pages ko, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook. Merong isang kind-hearted individual na nag-donate ng napakagandang bisikletang to. Sabi niya, hanapan ko daw ng perfect person na deserving na makakagamit ng kanyang well-loved baby. We receive thousands of entries. Yung ibang tao gusto nilang makakuha ng road bike for bike to school, bike to work. Yung iba atleta, yung iba para sa tatay nila, para sa anak, sa kapatid, at para rin sa sarili nila. Ang hirap ng process dahil I had to go over through many stories, through many recommendations, and finally, mamimit nyo na yung taong pagbibigyan ng road bike na to. Basta hindi ko na papatagalin pa, tara na. Ibigay na natin, i-meet na natin siya. Nandito tayo ngayon sa Magdamag Market Cafe, kung saan imi-meet natin yung nag-nominate dun sa siklista na pagbibigyan natin ng road bike. Nandyan na daw sila, tara, puntahan natin. Hello, uh, I don't know if uh, alam, natatandaan mo, pero nagpa-giveaway kami ng bike. And congrats! Ikaw ang napili namin! <laughs> Congrats! Balita ko you're an athlete, tama ba? Tapos wala kang bike na ginagamit.
Wala po.
Nasaan na yung ginagamit mong bike?
Ah, bale po binalik po kasi po may pasok.
Ah, binalik. Anong bike ba ginagamit mo before?
Ano po, Sagbit.
Tapos kumakarera ka talaga? Ikaw yung nag-ano, di ba?
Yes, sir. Uh, Napakasakali.
Nag-nominate.
Kasi nga, ano eh, yung bike niya kasi is baka kunin na nung may-ari. Kaya sabi ko, eh, chance na to para magkaroon siya ng sariling bike if ever na mapili siya. Trinay ko i-entry.
Saan mo yung first bike ride ang bike na yan?
Sa tambayan niya.
Saan may tambayan mo?
Sampaloc.
Sampaloc. Congrats. Ano nararamdaman mo?
<laughs> Kinakabahan po.
Ba't ka kinakabahan?
Hindi ko po kasi ano eh, Na mabibigyan po ako ng bike.
Hindi mo in-expect. Ano sabi ng tatay mo sa'yo?
May meeting lang po ng cycling team.
Paano ka nagsimula magbike? Paano mo nahiligan?
Po. Kay Papa.
Yung sa daddy mo talaga.
Mula po nung nag, ano, <laughs> paglabas ko.
Hmm. Kinder ata yun.
Paglabas mo sa sinapupunan.
<chuckles> Hindi, simula nung ano, kinder ata yun, di yung may nagbigay kasi na kiddie bike.
Yung nagbabike na po.
Tapos medyo maliit sa kanya, nilagyan ko ng fork na pang twenty-six para nagmukhang enduro. Ta's yun, simula nun tuloy-tuloy na siya.
Kailan ka nahilig mag, maging parang athlete, like
twenty twenty-two po. Ah, sa mga kasama ko po. Parang training daw po, <laughs> training. Tapos, nito lang po na twenty twenty-three, sin-, inano po nila ako sa karera.
nag-race ka, tapos naka-podium ka ba?
Opo.
Sabi, sabi ng daddy mo naka, ano ka daw, nanalo ka. Pang ilang place?
Second,
Yung bike na ginagamit mo before, saan yun galing? Kanino pinapahiram?
sa ano ko lang din po, tropa ko lang din po. Parang pinapahiram po nila ako.
Dalawa yung bike niya.
Tapos ngayon wala na.
Wala na po.
Dahil nasaan na yung bike na yun?
Ah, sa may-ari niya po binili.
Ginagamit na, eh.
Binalik na. So ngayon, meron ka ng bike.
<laughs>
Sasali ka na sa mga karera.
Opo, makakabalik na po ako.
Bakit siya yung una mo naisip na bigyan ng i-nominate? Ba't di mo ni-nominate yung sarili mo?
Hindi kasi, ako kaya ko naman, may mga bike naman ako, kaya ko magtiyaga kahit anong bike, eh, siya kasi lumalaro na siya, kailangan niya ng sariling road bike na panglaro, eh. Kaya siya yung ninominate ko.
Di ba wala ka ng bike?
Opo.
Paano yun? Tinanggap mo na lang na hindi ka na magbabike? Ganon?
Opo, parang ano, nawala na rin ako ng pag-asa.
Ngayon may pag-asa na ulit. And ikaw, kamusta ka? <laughs>
Hello. Okay naman, masaya ako kasi nabigay na yung bike finally.
After a very long time, nabigay na yung bike.
Thanks sa pag ano, sa storage. Baka charge mo ako ng storage fee.
Oh, <laughs> hindi, wala, wala. Congrats again.
Thank you po.
May pasok ka ba mamaya, di ba?
Opo.
Sa wakas, napamigay na namin yung bisikleta. Kasama ko si Budol Buddy. Balita ko, may hinihirit sa akin tong kaibigan ko na to. Tungkol sa mga giveaway.
Oo, meron pang dalawang bike sa bahay.
Yes! Yes, pa giveaway mo?
Oo.
Abangan natin!
Please follow and subscribe.
You know? <laughs>
Pero may dalawa.
Ayan na, ayan na. Narinig nyo, meron pang bisikleta kay Papa Migay. Mga after two years, <laughs> bibigay namin.
Tagal mamili.
<laughs>